Sa iba pa nating mga balita, Kapitolyo ng Nueva Ecija patuloy na nagpapamigay o namimigay ng bigas sa mga Novo Ecijano. Alamin na natin ang detalye ng balitang yan mula kay Romel Roque.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Romel?
Yes, okay. Hindi ito sa nasalanta, no? Ito ay hindi naman nasalanta ang Nueva Ecija, pero patuloy na namamahagi ng bigas mula sa Rice Distribution Program ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Ayon kay Governor Aurelio M. Umali, ito ay programa ng lalawigan mula sa pamimili ng palay sa mataas na halaga. Pagkono nito na naging bigas na available din ang halagang 20 pesos kada kilo sa mga station center na itinalaga. Naging programa na din na ipamahagi ang 25 kilong bigas sa isang sako bawat pamilyang Novo Ecijano. Kasamang tumulong sa pagpapamahagi ng bigas si Vice Governor Lemon Umali at former Governor Cherry Umali at Doc Anthony Umali. Nagsimula ang proyektong ito noong pang panahon ng pandemic at dahil may kaukulang budget na pinagkukunan ng lalawigan ay nagagawa na nitong maging regular ang pagbabahagi ng bigas sa bawat pamilya ng lalawigan. Ngayong araw naabot ang tulong ng mga residente ng Barangay Ocampo, Rivera, Langa at Nyugan sa bayan ng Jaen, katuwang si Mayor Attorney Sylvester Austria. Para sa himpilang may paninindigan, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530 ang Radyo TV.
Target On Air Live Report.
Maraming salamat sa detalye ng balitang yan na kasamang Romel Roque. Ayan naman pala. Mabuti nakaabot na mga ito sa mga Novo Ecijano ang tulong mula naman sa pamahalaan.